Yes, hello. Good morning po sa inyo. Magandang umaga. Napakaganda ng umaga dito po sa ating area or location kung nasaan po ako. Ayan, nakikita nyo po yan. Okay. So, iikot ko po kayo dito sa aking location kung nasaan po ako. Nakita nyo po yan, no? Napakaganda ng ambience. Napakaganda ng area. Nakita nyo po yan. So, ito pong location na to ay nandito po ako ngayon sa Caloocan Sports Complex. Nandoon po yung sports complex po na yan. Ayan po. So, nandito po ako sa side na to, sa gilid kung nasaan po ang um, covered court. Yung sports complex po kasi may covered court siya. So, ayan po, nandyan po ako. So, may uh, sadya po kami dito, kaya po ako nandirito. At ito naman pong aking nilalakaran ay pa park siya. So, pwedeng mag-ikot-ikot. Ayan o, kung gusto mo mag-exercise, maganda siya, ang maliwanag, uh, sariwa ang uh, hangin. Sariwa ang uh, tawag dito, ang uh, malalanghap mo. Maaga pa kasi siya, so maaga. So, ang daming mga halaman. Nakita niyo po ito, bougainvillea. So, okay. Nakita niyo po yan, ang ganda. Oh. Yung nasa Japan na ano, nasa Korea, yung ganyan na tinanim ito ng mga puno dati. So, ayan. So, mal, mal. Ah, okay.
Hello?
So, nakita po dito, itong, itong bandang area dito, yung bandang area na yan.
Mga hindi pa nag-aalmusal ito, mabilis ito, makasagot ng hi.
Pool po yan. So, swimming pool po yan.
Hi! Teka, nagigigil ako sa inyo, kailangan makita niyo ako.
Swimming pool. So, yan, nakita niyo po yan.
Hindi kayo sumasagot ng maayos, nakakagigil ka.
Yan.
<laughs>
Swimming pool yan. So, ayan. Paikot po.
Hi!
Napakaganda ng mga bulaklak po yan.
Hello? Parang mga...
So, may naririnig doon na microphone kasi may, may, may event doon, may ganap doon.
Nagkape na ba kayo? Bakit ganyan ang mga sagot? Parang kinulang ang bak nyo ang haba-haba ng bakasyon.
Kaya may naririnig po kayo na nagsasalita ng ano, naka-microphone.
Bakasyon, naglinis ng bahay.
So, ayan.
Tama ba? Wala namang bakasyon yung iba.
Nakita niyo po yan. So, nakita niyo po itong ano, ang tawag ko po dyan, nakita niyo po yan.
Yun yung pinakabakasyon ng mga nanay. Kamusta po yung inyong long weekend?
Oh, nakita niyo po yan, ayan.
Okay naman.
So, isusum ko nga.
Kamusta ang eleksyon?
Ang tawag ko sa mga ganyan dati, ayan.
Nanalo ba ang mga manok ninyo?
Ayan. Ayan.
Ang galing.
Ang tawag ko dyan dati, parang chicharo.
Sino dito mga taga one six five?
Chicharo. So, ang dami niyan, ayun, hanggang doon.
O ano?
Oh.
Ano ha?
So, ayan, hanggang doon.
Ano ha? Number one.
Nakita niyo yan.
K one ang manok ko doon. <laughs> Asan naman taga one six six?
So, ayan.
Meron na ba? one six seven?
So, nakita niyo po yan.
Ano? Number one din yung ating uh, kagawad doon. Tama ba? one six seven?
Ayan, oh. Ang gaganda ng mga bulaklak.
Si Kagawad Annalyn Bernardo, number one.
Napakaganda.
Pero si Cap Tony pa rin, di ba? Tama ba? one six eight!
So, ayan. So, ayan po yung resort po dyan.
May one six eight ba? one six nine!
So, ayan po yung resort.
Wala pa rin.
Nakita nyo.
Ano ba yung mga barangay na napunta talaga yung mga malalayo?
Yan po yung, uh, swimming pool.
Ano? one seven zero, may meron na ba?
So, ayan. So, nandun, yung nandun, pakita ko sa inyo.
Okay, pasok! Madison? Masaya naman kayo?
Nakita nyo yung ongoing construction po na yan, no?
Masaya naman kayo?
Yung construction na yan na nandoon, yun, nandun, yun po ay S M Deparo, ay S M Bagumbong.
one seven two, one seven three, one seven four.
So, S M Bagumbong, napakalaki ng S M na yan.
Masaya ba kayo sa nagbibisita?
Diyan po yung entrance, diyan yung entrance.
Sigurado kayo? Good. one seven five.
Ayan yung sports complex.
Siyempre naman!
Yan yung sports complex.
Alam niyo na!
Nandito tayo sa likod ng sports complex, so hindi natin nakita.
Di ba? Sino nag-number elevator sa atin? Si Keanu ba? Okay, good.
Nag-iikot lang tayo habang hindi pa nag-uumpisa doon sa aming pinupuntahan.
<laughs> Saya-saya nyo?
So napakaganda, nalinis, malinis.
Saya-saya nyo. one seven six!
So napakaganda talaga ng lugar dito na to, malinis.
Meron na ba? Wala. Ay, hindi kasama one seven seven. Wala, kayo lang.
Naki-travelers, itong pangalan daw nitong halaman na to.
Nay, ano yun, Nay? Masaya ka din, ano?
Yan, travelers po yan.
Saya-saya din. <laughs>
Parang puno ng saging. So yun, no, di ba?
Yung requirements po, ah, alam nyo naman kung ano yung mga kailangan, di ba?
So nakikita, mag-picture po tayo doon.
Kailangan po yung inyong valid I D ay dalawang kopya back to back.
Mag, mag-shot lang tayo.
Okay? Kung meron na, huwag na pumila, makakabawas kayo ng pila dyan.
Mm-hmm.
Kailangan po yung barangay guidance ninyo, kung iisa lang ang kopya niyan, magpa-xerox pa po kayo.
Oh, yun. Nakita niyo yun, no? Oh, ang daming mga fish.
Kailangan po yan ang nakalagay ay for financial assistance.
Oh, ayun, oh. Oh. Pwede kayo mag-wish.
Kailangan po pirmado, hindi po e-signature ng inyong mga kapitan.
Wish and well. Oh, my golden fish. Ayan, oh. Ang daming mga isda. So, ayun.
Kailangan po may seal yan.
Mm. Ang daming isda.
Tignan niyo na po yung mga requirements niyo para mamaya bago po kayo pumasok doon, eh, kompleto na po yan inyong mga requirements.
Mm. Nakakaaliw sila tingnan. Diba? Nakakaaliw sila tingnan. Mm-hmm.
Mamaya may magtatanong na naman, ate, ano ba to?
Donated by Senator Manny Pacquiao.
Ate, ano ba to?
Hello po.
Ay, po, basta pala kayo ng tanong mamaya.
Sa si Kuya na may naantay.
Ulitin ko ha, requirements, kailangan yung inyong uh, valid I D. Sigurado naman ako lahat kayo may valid I D. Alam niyo na yung valid I D ha.
So, magsha-shot lang tayo.
Barangay I D ay hindi valid I D.
So, ayun po tayo.
Okay?
Maraming tao na doon. No?
Valid I D, ibig sabihin government issued maliban sa barangay I D. Tinatanggap ba natin ang barangay I D? Hindi, di ba? Hindi.
So, yeah.
So, ang mga valid I D, alam niyo na, lisensya.
So, nandun, may kasama ako. May kasama ako dito.
Ah, yung Comelec I D natin, yung sa...
Yung aking ate. So, tingnan mo.
Tapos, uh, U M I D, National I D, pero hindi yung Xerox. Di ba may pinamimigay na papel? Hindi po yun pwede. Kailangan yung P B C na. Ah, ano ba ba?
Sino?
Yung mga kasama niyo, ayan.
S S S I D, pag S S S I D ang dala nyo, wala pong address yun.
Uwi kasi kayo ng uwi, hindi nyo inaalam kung anong mga dapat, ano, kasi nagtanong kung ilang Xerox yung I D.
So, kailangan mo ng supporting na I D, yung merong address.
Hmm.
At yung address ng I D mo, kailangan same ng
Sabi ko, back to back dalawa, tas sa indigency isa.
Mm.
address na nasa barangay indigency mo.
Sabi na, kasama ka ba ni Lupundari? Sabi ko, nakapila sa I D namin.
Tingnan nyo lang mabuti yan ha, mamaya pag
Hmm.
Yung pa nagbablog ka.
ganyan-ganyan kayo, tapos mamaya kung may <laughs> nandyan na
<laughs> Nagbablog ka na.
So, ayan, nandito po yung aking ating
saka kayo, eh, ma'am, mali pala yung
Hello po, medyo, medyo, medyo lang.
kapatid.
Kung ano
Mm.
<laughs>
po yung
So, yan ang aking
Medyo, medyo lang ang
address na ginamit nyo sa
kapatid sa labas.
aking sa labas at saka gwardiya
barangay
Oo,
niya.
indigency, kailangan po yan yung
yan ang aking
Medyo hindi naman na-stress.
address nyo sa I D na ginamit nyo.
yan. Nandito kami nag nagwo-walking-walking kami dito sa, ah, maganda puntahan yung pool 'no?
Okay po? Naintindihan po? Ito, pag magpapaxerox kayo, pila na lang po dito.
Ito swimming pool 'to, eh.
Luz Biminda.
Mamaya na yung kanta, hindi pa ako nakapagkape ha.
Hindi, sports complex sports complex.
Tsaka baka umulan, baka umulan.
Merong swimming pool.
Ayan oh.
O di mag, mag ano. May swimming pool pala ang complex.
Swimming pool 'yan. Oo, so ayan oh, resort 'yan, oo, ayan oh.
Alam. Meron pala ganun.
Ate, mga chicharo oh. Ano, chicharo, pero hindi chicharo 'yan, bulaklak 'yan, halaman 'yan na ang design lang ng ano niya.
Hindi. Marumi ang halaman, marumi.
Oo. So, 'yan nandito po tayo, nakita niyo po 'yan yung paligid nito. So, nakakaaliw po yung ano niya. Nakita mo yung mga grass po niya, magaganda. Ate! Hawakan mo siya.
Makaya, gamot sa ano?
Hmm.
Gamot ito sa, ano ba?
Alam mo sa tagal ng panahon ngayon lang uli ako nakahawak ng makahiya.
Gamot, gamot ito sa U T I.
Ay hindi siya makahiya, ay ayun na.
Gamot sa U T I.
Ayan oh, ngayon lang uli ako nakahawak ng makahiya.
Oo. Oo, yan. Eh, ang may sabi niya yung nanay ni Tikya.
Ayan oh, anong ginagawa dito sa U T I?
Ilaga.
Tapos anong oras uli yan siya bubulaklak, ay bubuklat?
Mamaya, mamayang gabi.
Ay pagka tinikom niyang ganyan?
O, parang ano yan, sunflower.
Ibig sabihin hindi na uli siya bubuklat ngayong araw?
Bubuklat yan mamaya-maya.
Anong oras?
<laughs>
Ay, kawawa naman pala siya.
Pero morning lang talaga yan siya.
Hindi katulad niyan inapa ginalaw natin.
Oo, shy nga siya, shy.
Ibig nga ang ibig kong sabihin ah, bumuklat uli?
Matagal yan, daday. O, matagal yan. Mamaya na yan, madaling araw o gabi.
Hmm. Tingnan mo para siyang may buhay oh. Oh, kapag ginalaw natin siya, oh. Ayan oh, naaaliw ako nito hawakan kasi parang sinasagot yung kausap, parang sumasagot siya, ayan oh. Hmm. Kaya lang matinik yan, mm. So, matagal ako, dati sa nasa probinsya ako naglalaro ako nito, yan naggaganyan ba. Hmm, 'di ba? Parang nak nak ang sarap bumalik pagkabata, 'di ba? Ayan, ganyan. Ang daming makahiya, tinanim siguro 'yan, hmm, 'di ba? Hmm, ito malalaki siya oh. 'To galawin lang natin 'yan, hindi mo siya pwedeng anuhin kasi matinik 'yan. Nakakatinik. So ayan. So, balik tayo dito sa ating upuan, ayan marami nang nagdadatingan 'no, marami. Marami ng tao doon 'no. Dun.
Dapat ni-reserve natin sila ng upuan. Mm.
Hindi tayo makareserve kasi open.
Mm.
Ayan, oh, ang dami-dami na nila.
Mm, siksikan na yan mamaya.
Oo.
So, inikot ko yung ano doon, parang ba, parang bata ako, na parang na-miss ko yung makahiya na yan. Yung huling laro ko niya nung high school yata ako niyan.
Lagi ako dyan natitinik kasi wala kami dating tsinelas.
Oo nga. Hindi siya pwedeng anuhin ng daliri mo, kailangan soft lang yung paghawak kasi nga matitinik ka. Pero kung mga kalyo-kalyo yung kamay mo, okay lang, hindi mo mararamdaman yung tinik. Pero yung kamay natin, hindi pa naman puno ng kalyo, may kalyo na siya. Pero hindi pa naman puno ng kalyo kasi trabahante rin naman tayo. Masipag din naman tayo ng walang kabuluhan lang. So, nagpapahinga kami dito sa puno at uh, marami ng tao. Ayan o, may mga kasama palang senior. So, may mga senior doon no, napaparating.
Oo. Di ba senior na nga asawa ni ano, Ate Marisa?
Mm. Hindi, bata pa yun.
Ay, ganun ba? Senior kasi si Ate Marisa.
Mm. Mm. So, ayan, may mga senior dito na ayun sila. Oh. Um, may event dito sa sports complex. So, dito kami ngayon. So, so blessed na ganitong oras, ang ganda ng panahon, uh, walang ulan, maganda yung...
Day, tingin ka dito kayo nagtatanong sa Ate Dory. Sabi ko nandito tayo sa labas.
Sino?
Ate Dory. Sabi ko nasa labas kami ni Daddy Ate, nasa complex.
Mm. So, ayan. Ang ganda ng panahon, napakaganda, nagpakita si Haring Araw. Uh, lumabas si Haring Araw ngayon, hoping na buong maghapon kasi pag uwi ko sa bahay, alam niyo na kung ano gagawin ko.
Si Haring Araw.
Laba the day. Kasi kahapon hindi ako nakapaglaba at sana pag uwi ko maaraw pa rin. Pag natapos kami rito ay maaraw pa din. O, diba? So hanggang dito na lang po ang aking vlog at mamaya po ulit ako uh, mag-vlog. So thank you, thank you so much po sa aking mga viewers, sa aking mga subscriber, okay? Sa hindi pa po nakapag- nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, um, pasubscribe po ako, um, hits po ng bell para updated po kayo every time na mag-upload po ako ng mga videos ko. At siyempre, pa-share na rin po ako sa aking mga videos. So, thank you, thank you so much po. Maraming salamat po muli sa inyo. Happy Sunday! Bye-bye!